Sirawan. Ang atong Vice Mayor, Acting Mayor sa Dakbayan sa Davao. Let's welcome Mayor Sebastian Baste Duterte.
Ayan, ayan si Mayor.
Duterte! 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 Ang atong Mayor sa Dakbayan sa Davao, Mayor Sebastian Baste Duterte. Mga Dabawenyos, ang atoang acting mayor sa Dakbayan sa Davao, ang atong Mayor Sebastian Baste Duterte. Ang kasadya o ang kabibo sa atoang selebrasyon. Grabe. Mga Dabawenyos, ang atoang mayor sa Dakbayan sa Davao, Mayor Sebastian Baste Duterte. Ayan. Grabe ang kalipay sa katawhan sa Barangay Sirawan. O di na nako dugay-dugayon pa, Dabawenyos. Akong ihatag ang akong kahigayunan sa atong kugihan o maabtikong amahan dinhi sa atong Barangay Sirawan, ang nagmahal o nagpangga, palakpakan po, punong barangay, Kap Kalil Boros.
Maayong hapon sa tanan. Una-una, daghang salamat, Mayor, sa imong pagbisita, sa pag-abot sa among barangay. Ah, sa tinuod ganiha, murag nagtuo gyud ko na di na gyud moabot si Mayor. So karon nakita gyud nato, na-confirm si Mayor dito minalipay, o nagpaabot ang mga tao diri sa Barangay Sirawan. Dugay-dugay na. Ah, gimingaw na ang taga Barangay Sirawan sa imong Mayor. So, di na ko dugayon, kay gusto nato paminawon ang mapulong ni Mayor unsay update na sa Davao City, unsay update sa Pilipinas. Kay gusto nato kay si Mayor ang istorya legit kay na. Di ta makuha na sa social media. Kung si Mayor legit na, unsay kahimtang na, unsa pod balita update kay Tatay Digong. So karon di na ko Ngayon, uh, atong Vice Mayor, acting uh, Vice Mayor, acting Mayor nato, Sebastian Baste Duterte.
Thank you. Uh, daghang salamat. Maayong udto sa inyong tanan. Panglingkod lang mo, kay para di mo barikuson. Uh, maayong udto, Kapitan Diporos, sa atong mga kagawad, kang Konsehal S K Chair, Konsehal Enzo Villafuerte, Konsehal Sweet Advincula, P P P Party List Representative Benben Isidro, Jopet Baloran, og si Potpot Villafuerte, og si Don Advincula, ang moabutay nga konsehal. Igsuon ni ni Bai Sweet Advincula. Kumusta inyo mga kinabuhi dire? Okay, maayo, bisag wa ko kasabot. Kuan ang pasalamat ko kay human na ang eleksyon, midterm elections, human ang gipili ninyo nga mayor, bisag wala dire ako amahan, gipili ninyo nga vice mayor, ako. Salamat kay sa inyo ha, sa way undang nga salig ninyo sa amo ang pamilya. Thank you kaayo. Uh, ako ang acting mayor ninyo karon, vice mayor ninyo. So kung tanang kagustuhan sa akong amahan, mao'y akong buhaton, mao'y akong ginabuhat. Do wala may gastorya kaayo kay tuwa man siya sa detention facility sa I C C. Uh, kibaw na makudaan kung unsa iyang mga gusto. Gikan pas pagkagamay nako, gisultihan nako niya kung unsa nga Davao City ang iyang gusto makit-an pag-abot sa panahon ug unsay kaugmaon para sa mga tao ini-ini. So mao na ato ang perminti nga ginapaningkamutan. Kauban nako ang mga departamento sa ato ang City Hall na diya karon pinaagi sa atong karaban, andam mo serbisyo ninyo, palakpakan nato sila. Ani apod ang mga national na mga <clears throat> mga opisina na mga department nga nagaparticipate sa ato ang karaban. Na gusto nako pasalamatan P S A, S S S, L T O, D S W D, B I R, P N P. Ambot lang og naay sundalo, ato sa ilang palakpakan pod sa ilahang participation sa karaban.
So ingon ani ni ang nahitabo sa atoa, kung gusto mo mangutana bahin sa atoang mayor karon, gibitbit man na siya, pero technically gyud kidnap man to. Gisakay og eroplano, giabrihan ang Netherlands ang I C C detention facility, unya gisod didto. Pero kung tanawon ninyo ang irregular, irregularity ana, wala dapat tao nga ibutang nimo detention facility. Unya labi na sa edad o panlawas sa tao sa eighty anyos nga isod nimo ingana, isakay nimo eroplano, dili dapat na, I think kanang absurd na siya nga sitwasyon or ordeal nga gipaagi nila ang tao. Pero ang kalaban nato kay ang West, particularly ang U S. Kay tungod si Mayor Digong kaniadto pa friendly siya sa China. Not because nga naa siya'y pabor, but because silingan ka na. And tanan iagi og diplomasya. Dili mo na to kaya gihapon mo gira, mao nang kinahanglan istoryahon nimo. Karon naay Amerikano nga gusto magtukod og mga kampo dire, di sila kauyon sa polisiya when it comes to foreign policy sa ni Mayor Digong. So mao na giinitan sa unya kadto manggong kani nga eleksyon o kaning twenty twenty-eight, ang Amerikano mahadlok sila nga makabalik basig akong igsuon mo'y mudagan mahimong presidente karong twenty twenty-eight, ang foreign policy sa Pilipinas mausab na pod. So mahimo na pod ang neutral. Again, dili ni pro-China, neutral. Amigo nimo Amerikano, amigo nimo China, that could be possible when it comes to foreign policy. But kaning U S manggod, gusto nila nga ang foreign policy nimo sila'y magbuot. Mao na hadlok sila nga basig ako igsuon mo tungtong. So mao na at whatever cost ilang gibuhat kadtong padungay na ta sa eleksyon, siguro sa kahadlok nila nga mangampanya si Mayor Rode, ilang gidampot, gidala nila, di man na moabre ang Netherlands, ingnan ta mo. Netherlands is a, is a member of the North Atlantic Treaty Organization. They are part of the Western world. Karon kauban na sa U S o kanang amo o kanang mga member states diha. Di na moabre, particularly because kini na mga states sila ang mga kanang naa sa forefront pag-abot sa human rights, and yet niabre sila sa ilang detention facility nga Gikuha, technically kidnap or extraordinary rendition of an individual, unya giablihan nilang I C C detention without even knowing unsa ba gyoy kaso aning tawhanan ni. Dapat na say kaso una bago nimo isod diha. Wa pa gani sila maingon, wa pa gani sila kaso, and yet they are keeping the individual sa ilang detention facility for no reason. Okay. So mao na, it's because of the foreign policy. Foreign policy nato pag-abot sa kaning border China, West Philippine Sea ana. So mao ra gyud na siya aron masabtan ninyo. Kay ang magtan-aw man gud diri B B M ana dili na. Kana si B B M kontrolado na sa kadaghang baho ana, ah, siguro na na video nagsimot unsa ba nagdrugs, gunit nag-Amerikano. Dali ra hadlokon. Susugod pa lang niingon na si Mayor Rody ana, he is a weak leader. And apparently tinuod man pud gyud. Makita man ninyo midterm elections, wa gani say nahimo, nanghambog pa sa twelve zero do iyang mga senador, and yet wa gyud niya mapasod. Pero mo na nga P R pal-, P R politician. Puro yaw-yaw storya pero actual nga trabaho wala na. Anyway, mao to para kasabot lang mo sa sitwasyon. Pero since naaman ko, ipahibaw lang nako, nakita naman pod me. Paghuman sa eleksyon, nilarga dayon kog Netherlands, nangutana ko kung naunsa na ang Davao. Yung ko okay ra man pod, nidaog ka, ang Davao ug mga taga-Sirawan, ikay mo'y gipili, ikay mo'y ginagugma ra gihapon o ginaila nga mayor niya.
Yes! Duterte! Duterte!
Mao na, salamat lang, pasalamat ko sa mo'y undang ninyo nga suporta, salig nga inyong ginahatag, unya sa inyong mga pagpangadji, importante kayo. Ipangadji po nato ito mga kaigsuonan po sa Gaza, kay kamo dire daghan man mo mga Islam. Pangadji nato sila. Importante kayo ang pagpangadji. So kana, salamat kayo ana, dako kay nga butang mao na nagahatag og kusog sa amoa. Niya karon samtang na ako naman ang karaban, naa po ko'y lamisa nga ako ah. Itrato na to ning uh, mao ning opisina nako karong adlaw, tanan nga nay kinahanglan o nay gusto istorya sa kuha, atuan lang ko ninyo sa akong lamisa. Dire ko mag City Hall karong adlaw sa Barangay Sirawan.
Yes.
So mao naman to, unya ang importante lang, ang ako lang siguro advice sa inyo ha, naamoy barangay, naamoy, naamoy kapitan, si Kapitan Diporo, naamoy mga kagawad, naamoy mga purok leader pod. So tanang mga concern ninyo sa inyong mga komunidad, mga panginahanglan ninyo, mga problema, tanang mulo ninyo, ipaabot ninyo sa inyong mga barangay officials. Aron masulbad, tagaig oportunidad nga masulbad sa inyong mga opisyales, sa inyong liderato nga gipili pod ninyo para swelduhan, para mahimo pod namo among trabaho. Kay ug dili kaya sa inyong barangay, naa naay city council, naay vice mayor, unya naay mayor nato, acting mayor ninyo nga karon ako. So maura. So kani pod timan-i ninyo pag mulinya mo moadto mong City Hall kay tungod layo pa ang ato ah, Sirawan. Ah, sultihin ninyo taga Sirawan mo aron di na mo palinyahon kay para makauli mo sayo kay usahay traffic kayo, lisod.
Yes. Yes.
Oh.
Nice.
Ang katong mga naa dito sa downtown duol ra man pod gyud. So kani mga lagyo, ang mga bukid nato, di nato na ginapalinya aron naipay uban pakibatog Marilog, lisod kaayo. So kinahanglan makauli og sayo para dili mangitngitan. So mao ra man, salamat kaayo sa tanan ninyo suporta. Unya kuan kato mga pangadji ninyo. Wala po ko'y lain maingon, sunod mo lingkod diha, may istorya ta mo kung unsa may unsa ninyo, mga kahinanglan ninyo. Ako puro, puro pasalamat lang gyud ang nasa akong kasing-kasing karon para sa inyo, uh, para sa inyo ha. Kay lagi, lagi na nami trabaho, nami diri sa politika, salig nga inyong ginahatag, dako kay na nga butang, ampingan na mo na, kayod lang ta, bayad mo buwis, naami diri hupong sa tawong lungsod, bantayan inyong kwarta, iuli sa inyo nga sakto ug sa tama nga pamaagi. Maura, salamat kaayo, mabuhay mong tanan. Thank you kaayo sa inyong way undang nga suporta sa mga. Gamay kalingawan lang, kisay gusto mo daog og rapol. Unya usa ra may usa ra may padaogon ani unsaon man eh. Sige, pakpak mo. Pilay daogon ani kuan. Sino siya? Oh, wa nagandar ang microphone.
ten thousand pesos! This me! Thank you.
Ako!
Sige ha? Ang nabunutan, pangit kayo sinuwatan.
Ako! Ayay!
Si nagsugod sa letter J ang pangalan. Letter J. Gabia Mina. Gabia Mina.
Tara, tara.
Agoy, o pagpaka na to kaysa may daog. Oh, diyan lang, diyan lang kasubos, ma'am.
Swerte.
Diyan lang.
Thousand.
Oh, okay na.
ten thousand pesos!
Wow!
Gismil! Thank you.
Sana all.
Gusto ba niyong isa pa?
Yes!
Oh, sunod araw ninyo. Salamat kayo. May hapon sa iyong tanan.
Yes! Paabot mo. <laughs>
Mga Dabawenyos, atong nadungog nabati ang mensahe nga gikan sa atong mayor sa Dakbayan sa Davao, Mayor Sebastian Baste Duterte. Katong naay mga concern na ituyo kay Mayor, ato na ning higayon, matod sa iyang gipamulong, himuon niya ang City Hall o opisina sa karong orasa. Okay? So nanay mga lingkuranan diha, giagahin para ninyo, basig na mga problema ng inyong giduol sa atong mga ahensya na wa natubag. So karon pwede na itong ipaabot kay Mayor. Okay? Nanay lingkuranan, naapod si Kap sa gilid ni Mayor. So tanan nga naay mga concern nga naituyo sa atong Mayor, pwede na mo maglingkod dito, ma'am. Ayaw mo paulaw, kataha, Mayor is maghulat para ninyo. Okay? Dinhi siya mo opisina. Happy birthday, Kapitan Noknok, Rosita Yabas.
Ayaw na paabantihin dito, sir, ha. Wala ta lang, idri mangyapon na magawas.
Usbo na ko. Salamat again, Councilor Butbut Villafuerte, Councilor Attorney Sweet Advincula, Attorney Loloy, Chief of Staff, Sir Binde Isidro, Doc Enzo, City Councilor Jobert Baloran. Okay, pwede na mo maglingkod dito, ma'am. Na anay lingkuranan nga ginahin para ninyo. Ayaw yung mo kaulaw, kataha, kay atong nadungog nabati ang isulti ni Mayor, mo opisina siya, dinhi siya karon mag-City Hall.
Okay. Again, of course, sa ato ang uh, Vice President sa Federation, si Bai Alicia Catal, Chairman, pagkakaroon.
Sir, ayaw pa swerte, sir, ha. Wala lang, ma'am. Wala ta.
Pwede na tatulungan.
Ayaw lang sugata para makadito sa kuwan. Wala ta, tapos tawagan lang, ma'am. Doon na na siya, ma'am. Dili lang magtulak, dili lang magtulak. Sige po, tawagan lang po. Sige, ma'am. Wala lang, ma'am, paglabay, ma'am. Tawagan lang, ma'am, ha. Tawagan lang. Doon lang na siya basta makadito. Ayaw lang sugata kay para dito sa kuwan.
Okay?
Gilid ka na. Gilid ka na, gilid.
Katawhan sa Sirawan, daghang kailangan para ninyo, ayaw magpagulaw, pagkaha, Mayor Ismael para sa inyo.
Ayaw ta diri, ma'am. Okay ta, para di magtapok. Sir, awa ta na, awa na ni. Awa, awa na.